Lalong umiinit ang talakayan sa pagitan ng mga defense analysts sa Timog Korea at Pilipinas matapos lumabas ang serye ng mga ulat na nagsasabing tumataas ang posibilidad na maging pangunahing opsyon ng Pilipinas ang K A I K F twenty-one Boramae bilang susunod nitong multi-role fighter aircraft. Ang naratibong ito ay unti-unting lumalakas habang patuloy na nahaharap ang Department of National Defense sa suliraning dulot ng napakataas na presyo at mahabang delivery timeline ng dalawang matagal ng frontrunner, ang Lockheed Martin F sixteen Block seventy seventy-two Viper mula sa Estados Unidos at ang Saab J A S thirty-nine E F Gripen mula sa Sweden. Ang dalawang eroplanong ito ay dati ng matagal na isinaalang-alang ng P F para sa kanilang multi-role fighter M R F project, ngunit habang lumilipas ang panahon, lalong lumilinaw na hindi na akma ang mga ito sa kasalukuyang limitasyon ng budget at pangangailangan ng mabilisang modernisasyon ng Pilipinas. Noong kalagitnaan ng dalawang libo dalawampu't lima, nagsimula ang D N D ng malalim at komprehensibong pagsusuri sa K F dalawampu't isa Boramae at dito nila natuklasang nagtataglay ang eroplano ng halo ng modernong teknolohiya, abot kayang presyo at mataas na potensyal para sa future upgrades. Ang inaasahang presyo nito na mas mababa kaysa sa single-engine F sixteen Viper kahit na ito ay twin-engine ay naging malaking punto ng interes para sa mga opisyal ng Philippine Air Force. Isa pa, ang twin-engine configuration ay nagbibigay ng dagdag na reliability at safety margin, isang mahalagang konsiderasyon para sa Pilipinas na may malawak na maritime domain at may pangangailangang mag-operate sa mga malalayong teritoryo at air defense zones. Sa kanilang mga pasimula pang pagsusuri, nakita ng P A F na ang K F twenty-one ay may disenyo na nakasandig sa prinsipyo ng low observable features na nagbibigay rito ng mas mababang radar cross-section kumpara sa mga kasalukuyang fourth generation fighters. Bagamat hindi pa ito tuluyang kabilang sa ikalimang henerasyon, ang Boramae ay lumalapit sa antas na iyon dahil sa Advanced Avionics, Integrated Weapon System, at Open Architecture Framework na nagbibigay ng napakalawak na espasyo para sa future enhancements. Dito nag-ugat ang interes ng Pilipinas dahil nais ng D N D na sa wakas ay magkaroon ng eroplano na may tunay na kakayahang tumapat sa mga umuunlad na banta sa Indo-Pacific region.
Habang lumalalim ang pagsusuri, humiling na rin ang Pilipinas ng kumpletong technical data para sa Block two variant ng K F twenty-one. Ito ang bersyon na inaasahang may tunay na multi-role capability at magiging backbone ng mga operasyon sa himpapawid para sa mga bansang bibili nito. Nakapaloob dito ang kakayahan nitong magsagawa ng air defense at air superiority missions na kritikal para sa Pilipinas dahil sa paglawak ng airspace challenges sa West Philippine Sea. Sa larangan naman ng ground attack, capable ang Block two para sa high-precision strikes, standoff attacks, pati maritime strike, isang misyon na may malaking kahalagahan dahil sa pagiging archipelagic nation ng Pilipinas. Dagdag pa rito, may integrasyon din ito para sa electronic warfare systems na nagiging higit pang mahalaga habang ang mga modernong labanan ay nagiging mas nakatuon sa electronic disruption at countermeasures. Gayunpaman, hindi pa rin masasabing tuluyang tiyak ang pagkuha ng Pilipinas dahil ang tunay na hamon ay nasa timing at pondo. Lalong nagiging komplikado ang sitwasyon nang pumutok ang balita hinggil sa napakalaking interes ng United Arab Emirates na bumili ng K F twenty-one kasunod ng state visit ni South Korean President Lee Jae-myung. Sa kanilang pag-uusap ay naabot ang kasunduan hinggil sa malawakang investment projects sa pagitan ng U A E at Korea, kabilang ang armas na may tantyang halaga na humigit kumulang labinlimang bilyong dolyar. Ayon sa mga eksperto, maaaring maging bahagi ng deal na ito ang malaking order para sa K F twenty-one na kung mangyayari ay aagawin nito ang unang mga production slot na maaaring mapunta sana sa Pilipinas. Sa kabilang panig ng mundo, nagpapakita rin ng interes ang Poland, isang bansang mabilis na umuusbong bilang bagong malakihang kliyente ng South Korean defense industry. Sa mga nakaraang taon, bumili na sila ng K two Black Panther tanks, K nine Thunder Artillery Systems, at F A fifty Fighting Eagle aircraft, kaya't natural na lamang na pagnilayan nila ang K F twenty-one bilang susunod na hakbang sa kanilang defense modernization. Kung magpapatuloy ang ganitong trend, ang Poland ay posibleng maging isa rin sa mga unang tatanggap ng K F dalawampu't isa at mas lalo nitong mapapahaba ang pila para sa Pilipinas. Sa gitna ng lahat ng ito, ang Pilipinas ay nasa isang kritikal na punto kung saan kinakailangan nitong magpasya ng mabilis kung nais nitong makakuha ng mas maagang delivery slot para sa modernong fighter jets.
Habang tumatagal ang deliberasyon, mas lumalaki ang posibilidad na maiiwan ang bansa sa likod ng queue at maaaring tumagal pa ng ilang taon bago makumpleto ang anumang order. Sa kabilang banda, kung kikilos ang bansa sa lalong madaling panahon at makapaglaan ng tamang pondo, may pagkakataon itong makakuha ng isang advanced fighter aircraft na maaaring maging pinakamalaking pagtalon sa capability ng Philippine Air Force sa loob ng maraming dekada. Sa kabuuan, ang pag-usbong ng K F twenty-one Boramae bilang posibleng susunod na multi-role fighter ng Pilipinas ay hindi lamang teknikal na usapin, kundi bahagi ng mas malawak na geopolitical at economic considerations na bumabalot sa rehiyon. O ang magiging desisyon ng Pilipinas sa mga darating na buwan ay maaaring makaapekto hindi lamang sa modernisasyon ng P A F, kundi sa kabuuang direksyon ng national defense posture ng bansa sa gitna ng lumalaking tensyon at kompetisyon sa Indo-Pacific.